Labor Day ngayon sa dito sa Canada, no, holiday, so walang pasok. Ngayon lang ako nakagala kasi mayroon akong part-time kahapon at saka nung Sabado. So sasama sana ako mag-camping Saturdays, 2 nights. Kaya lang dahil sa pasok ko sa part-time, hindi ako nakasama. So ngayon lang ako nag-day camp dito sa Forget Me Not, Kananaskis. So ito yung part ng Forget Me Not Pond dito sa Kananaskis, guys, no. So ang sarap mag-relax sa nature, no. So magkape-kape muna tayo. So naglagay lang ako ng tent. Nagdala lang ako ng barbecue ko. Tapos dito ako nag-lunch. Since dumating ako dito 10 o'clock, mga after 10 o'clock na, mga almost 11, dami ng tao, no? Puno na yung parking lot. Buti na lang nakasingit ako sa likod ng basurahan. <laughs> So yan. Ito guys, ito yung part ng Forget Me Not. Ang ganda, no? Sarap mag-enjoy habang nagkakape. Ay, sarap. Thank you Lord sa nature, no? Napaka-relax. Malayo, walang internet, walang marinig na ingay. Yo. May marami ding mga taong nagpunta dito kasi holiday. Kaya okay.